First of all is maraming maraming salamat kay Senator Bong Go sa buong staff at magpapasalamat ako kasi sa tulong niya sa amin, sa binibigay niya sa aming pangangailangan, sa mga guarantee letter, sa services niya for those people na wala namang financially na pwedeng hingaan ng tulong. Maraming maraming salamat kasi merong Senator Bong Go na tumutulong sa amin. Senator Bong Go, number one senator, bisyo ang magserbisyo.